Magandang araw mga kalupa. Nagpapa-spray tayo ng pamatay damo dito sa ating maisan. Nagpaabuno tayo nung nakaraang araw. Ngayon ay papa-spray tayo ng pandamo kasi kapag ka masyado ng mataas na yung mais ay medyo mahirap na mag-spray ng pamatay damo. Matagal, mabagal kasi magtutudling-tudling. Samantalang kung ganito kalaki yung ating mais na labas, halos labas pa yung lupa na may sikal na mga damo-damo, ay mas mabilis na ma-wipe out yung ating mga damo na sikal. At bukod sa ron, mas mabilis siyang isprayan dahil nang itong ating mais na inabunuhan nung nakaraang araw, kapag nakaisang linggo, lalo't ganitong medyo inuulan-ulan, ay mabilis lalaki. Yan namang damo na to ay kapag ka yung mataas na yung ating mais ay hindi na siya makakalaki pag nayungyungan na ng mga dahon yung mga pagitan ng tudling na tinutubuan ng damo. Pero ang importante dito, yung mga sikal na ito ay maalis natin dahil kung hindi ay sasabay siyang lumaki ng ating mais, ay medyo mahirap-hirap siyang isprayan kapag ka nakalaki na siya. Kaya kung medyo makikita nyo, parang malinis pa yung ating linang. Pero yung sikal na damo niya na hindi pa gaanong kalakihan ay tubo na. At bukod sa ron, kung siya ay maagang i-sprayan kagaya nito, ay mabilis siyang mapatay ng timplang gamot na ating ini-spray. At yun ang importante, ma-wipe out natin yung damo na sikal dito sa ating linang at nang yung ating inabunuhang mais ay walang kaagaw sa pataba na ating ini-apply. Malaking bawas din yun na madamo yung ating maisan na ating inabunuhan, at dahil nang yun yung ating iniabono na pataba ay kasama pa siyang mabibiyayaan yung damo. Samantalang kung walang damo ay yung mismo ang mais natin ang kukonsumo ng ini-apply nating abono. At bukod sa roon, medyo tipid tayo sa pang-spray na herbicide kasi maliit pa yung damo, Medyo matabang-tabang yung timpla na mas mabilis siyang mamatay. At ito naman ay pag nakaisang linggo ay malago na. At yung talab ng ating ini-spray ay ipakikita ko sa inyo. Sa ngayon tayo ay ipakikita ko sa inyo yung ating mga nag-i-spray ng ating pamatay damo, herbicide. Ang mais naman ganitong hybrid ay siya ay immune doon sa mga pamatay damo na ini-spray. Dahil yun ang design ng ating mga hybrid yellow corn seed. Siya ay talaga nakadesign na immune doon sa pamatay damong gamot. Ayan, kung makikita ninyo, yung ating nag-i-spray ay nag-uutay-utay na silang sprayan ng pandamo yung ating area. Medyo totoo naman na medyo maaga-aga yung gayak natin ng pagpapa-spray, pero ito na yung tamang timing para mas mabilis na ma-wipe out yung ating mga damo. At bukod sa ron ay nang hindi na nga siya maging kaagaw ng patabang ini-apply natin. Ito yung sa ngayon ay ginamit nating gamot na pamatay damo. Ito ay nilalahok natin ng 2,4-D ester para sa contact naman ng ating mga broadleaves. Kasi minsan itong klase ng gamot na ito ay hindi niya dala yung mga broadleaves doon sa mga damong kagaya nitong tilos ang dahon. Yan, humigit kumulang yan ang talagang patay niya. Pero yung mga kagaya po nito na malapad ang dahon, yan, hindi niya halos kayang patayin yan. At yan nga yung pinapatay ng ating 2,4-D ester. Ayan po, mga kalupa, yung ating nag-spray. Natapos na yung kabila. Eh ito, patapos na rin pala ito, hindi pa. Lilipat na uli lang sa kabila. Kala ko nga hindi ko na kayo aabutin. <laughs> Ganyan lang po kasimple ang pag-spray natin ng pamatay damo. Mas mabilis siya. Bukod sa ron, mas matabang yung timpla. Matipid sa gamot. Pero yung epekto, parehas din lang. Pati pilapil, pagka ano.
Ayan mga kalupa, ganyan palang kalaki yung damo. Kung makikita ninyo, sa obserbasyon, napakaliit pa ng damo. Pero doon sa karanasan natin sa taon-taon natin ginagawa ito, yan na rin naman yung klase ng mga damo na lalaki kasabay ng ating mais. Kaya ngayon pa lang, iwa-wipe out na natin siya para pagsikad ng ating mais na ito sa loob ng isang linggo, ito ay halos sa baka mga hanggang tuhod dahil bagong apply tayo ng abono. Kaya itong pagkaka-spray natin ngayon ng pangpamatay damong ito ay timing lamang ito. Meron kasing ibang sistema na ini-spray nila ay yung ating mais ay hanggang lampas tuhod na, na ang ginagawa nga ay tudling-tudling sa kagaya nito, sa pag-itang ito dumadaan. At isang sprayer, isang daan, isang tudling. Eh matrabaho yun. Samantalang ang papatayin mong damo ay ito na rin. Kasi siya na rin yung lalaki para maging masukal itong ating buong minamaisan. Kaya sa ganito kaagang pag-spray natin, ay di mawa-wipe out na natin siya, na lumalaki yung ating mais na wala nang kaagaw na damo sa linang. So yun po ang parang advantage naman o diskarte namin bilang mga magmamais na advance yung pagbibigay natin ng spray doon sa ganitong klase ng damo. Dahil yan na rin siya. Kapag ang damo naman ay natakpan na ng dahon ng mais, hindi na rin lumalaki. Kaya tamang timing lamang ito yung pag-spray natin para patay na patay yung mga damong kasabay na lalaki ng ating mais. So yun ang sistema. At sa susunod, ipakikita ko sa inyo kung paano tumalab yung in-spray nating pandamong ito. Pakikita ko muna sa inyo ngayon mga kalupa yung talab o epekto ng ating in-spray na pandamo sa ating mais. Ito ay makalipas ang 3 araw. So sa ngayon, para nakita nyo, di ba? Yung pilapil, natutuyo na siya. Tumalab na yung ating in-spray na herbicide. At kung ipo-focus natin magaling, yung damo natin sa kasalukuyan ay tinamaan na talaga ng gamot. Ayan o, naninilaw na siya. Ibig sabihin, siya ay tinamaan na ng ating gamot. At yung bagin na yan, kagaya niyan, ayan, lanta na siya. At yun yung isang malaking bagin dito na mahaba ay namatay na dahil sa komposisyon ng gamot na ini-apply natin. At sa ngayon nga, epektibo naman at visual na ating makikita, epektibo yung pagkaka-spray natin ng ating herbicide sa ating hybrid na yellow corn. Bagay, ito naman talaga yung taon-taong ginagawa natin. At ito nga, gusto ko lang maipakita sa inyo na yung pagkaka-spray natin ng pamatay pandamo ay tumalab na at epektibo. At sa ngayon, sa pang 6 na araw na tayo ay nag-apply ng abono, ay ito na siya. Kung napanood niyo yung ating nakaraang video, matapos tayong mag-abono, ay ganito na siya. Tumalab na rin yung ating ini-apply na abono noong nakaraang linggo. Ngayon nga siya ay pang 6 na araw simula nung tayo ay nag-apply ng side dress fertilizer dito sa ating yellow corn. At sa oras na ito na siya ay pang 6 na araw na in-applyan ay mabilis na rin ang naging epekto. Ito. Ang bilis, di ba? Sa bagay, gano'n naman sadya. Kasi nga, yun ang inaasahan natin, ina-expect talaga natin na maging resulta ng pag-apply natin ng ating abono. Basa pa rin yung ating lupa, kaya tuloy-tuloy yung kanyang salida. Hindi pa kailangan mag-water pump. At sa ngayon nga, yung application natin ng herbicide para sa pamatay damo, ngayon ay makikita nga siguradong wipe out lahat ng damo sa pagitan ng ating tanim na mais na yellow corn. At nakakasiguro wala nang kaagaw ang ating mais sa pagtalab o pagsikad ng abono na ating ini-apply. Kaya yun mga kalupa, ang resulta ng ating pagpapa-spray ng pamatay damo sa ating maisan. Talab na talab at nakakasigurong wipe out ang lahat ng hindi kailangang damo sa ating maisan. Magandang araw.